Ikaw tulog na. Ikaw tulog na si Larah. Patingin nga kung tulog si Larah.
Mami.
Hmm. Patay, basa.
Mami tadi dua. Mami.
Hmm?
Dua tadi.
Sta dila.
Ah.
Sta.
Pure lavoretto.
Basa, nene. Basa.
Mm.
Lagot.
Me.
Mami ha fatto. Mami sono
Sino nagbasa?
Me.
upuan.
Bakit?
Ah, sono upuan.
Mm.
Mm-mm.
Ilana.
Mapapalo ka ni Mami. Papaluin ka na ni Mami.
No.
Si.
No.
Si.
No, no.
Si.
Mami no, tita. Mama no.
Si, nagbasa ka eh. Papaluin ka na ni Mami.
Ma sei mami brava.
No, no.
Si.
Iti.
Ah, paluin natin si Larah.
Mm.
Papaluin na ni Mami si Larah.
No.
Ha? Paluin ko na si Larah. Nagbasa naman ang damit.
Ntipa.
Na.
Ntipa.
Palo ko na si Larah.
Ntipa.
Uno. Due.
K.
Tre. Tulog nga. Ikaw tulog. Pagod. Ba? Gising?
Bo.
Inang nagulat ako.
Hmm.
Woo!
Ayuto.
Woo!
Ayuto.
Bo.
Ayuto.
Bo.
Patingin nga kung tulog. Si Larah, ako tulog.
Mami!
Ate, tinan mo, tulog si Larah, guarda. Ako tulog. Tingin. Kung tulog.
Ntipa.
Ikaw tulog nga, pagod.
Andato bella io.
Mama mia.
Bo.
Ayuto, nagulat si Mami.
Hmm.
Tara, paluin ko si Larah.
No.
Si. Paluin ko si Larah. Ay, nag, naglalandi ng aqua. Namamalo ako na naglalandi ang aqua. Eh. No. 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 Basta.
Ah.
Ciao na kay Mami.
Ah.
Tirang bacho kay Mami. Mwah.
Uh. Uh.
Mo ciao ciao.
Ah.